Malakas ang kanyang panawagan na sana ang gobyerno ay hindi na makipagtulungan sa ano sa hindi makipag-peace talks diyan sa mga terorista at komunista at mga demonyong mga rebelde na yan. So si Martin Romualdez, sinabi niya na kasama siya or suporta siya sa gobyerno sa peace talks. Tama na daw ang gera, peace na daw. Tama na ang gera, matatalo na sila, doon ka pa hihinto. Kumbaga sa basketball, lamang na tayo ng 20. Last 2 minutes na. Tapos gusto mo ipasok mo yung mga butatoy ng mga players, yung mga players na pucha, kompleto lang yung uniforme pero hindi marunong maglaro, ganun ba 'yon? Ewan ko talaga rito kay ano eh, kay Martin Romualdez kasi. Ewan ko rito. 0.40 ano, 44%. Sa lahat ng mga pinagagagawa nyo na yan, yun lang ang nakuha nyo sa survey. Itigil nyo na yan. Ibig sabihin, hindi para sa inyo. Alam niyo sinabi ni PRRD? Ang sinabi ni PRRD, kahit kumain ka ng bubog, kahit na ano, kahit na lumuha ka ng dugo, kung ayaw ng Diyos na maging presidente ka, hindi ka magiging presidente. Kaya itigil mo na. Oh, itigil mo na. So ito, si ano, si Super Ate ay kakampi, kumakampi kay Inday Sara sa panawagan na wag ano, magtayo makipag-usap sa demonyo. Oh, yung sabi nga nila, yung makipaglaro sa kay kamatayan. Oh, ito i-play natin to at ating pakinggan ang sasabihin ni Super Ate.
Yeah. That's the short answer. I'll give you a statement when I'm ready.
Sang-ayon si Senator Imee Marcos sa posisyon ni Vice President Sara Duterte na dapat muling pag-isipan ang planong pagpapatuloy ng peace negotiations sa National Democratic Front o NDF, ang political arm ng Communist Party of the Philippines o CPP. Hindi na idinetalye ng presidential sister ang kanyang pagpabor sa nais ni VP Sara, ngunit may agam-agam din umano siya sa layunin ng komunistang grupo.
Medyo nalilito pa rin ako dyan sa peace talk na yan pagkat narinig naman natin si Mr. Jalandoni na nagsaad na kahit may peace talk ay mananatili pa rin nila ang mithiin nila, ang goal nila na ibagsak ang pamahalaan.
Oh, simple. What's the goal of the communist? Ibagsak ang current na pamahalaan. Bakit ka makikipag-usap sa mga tao na gustong ibagsak yung pamahalaan? Kung hindi ka ba naman tanga?
Okay na yung amnesty. Binibigyan mo ng pagkakataon yung mga nabudol para makapagbagong buhay, okay na yun. Pero yung makipagkasundo ka kay kamatayan, kaya nga yan si kamatayan eh. Si kamatayan, kahit anong gawin mo, hindi yan magiging si Santa Claus. Kahit damitan mo yan ng kulay pula na jacket, nang bigyan mo yan ng reindeer, si kamatayan ay si kamatayan. Magbihis man yan ng parang ng nakabarong na parang mga congressman, si kamatayan pa rin yan. So bakit pa tayo makikipag-usap sa kanila? Eh si kamatayan nga yan. Hindi mo na mababago isip ng mga, tanda mo yung mga bata nga eh, tumatakas sa mga magulang. Umaaway, kahit nga gutom na gutom sa bundok eh, ayaw magsiuwi sa bahay. Dahil yung mga yan, na brainwash na yan. Yung mga yan, zombie na yan. Kumbaga, they broke the person already and they rebuilt the person already. So bagong tao na mga yan. Ang mga kokote ng mga yan, ganyan na yan, hindi na mababago yan. So kahit makipag-usap ka sa mga yan, it still boils down to ano ba yung goal nila. Ang goal nila is mapabagsak ang gobyerno para sila yung maging gobyerno. What's there to talk about? Ano pa ang pag-uusapan natin kung yun naman ang main goal nila? Buti sana kung, <coughs> excuse me, buti sana kung ang goal nila, yung bigas maging 20 pesos. Ganyan. Eh hindi eh. Their ultimate goal is to topple this government, bring them to their knees, and sila yung maging gobyerno. So ano pa pag-uusapan natin? Sabi nga ni Garsky, niloko ka na ng ex mo. Niloko ka na ng ex mo. Nahuli mo yung ex mo ngayon. Dati nahuli mo siya na meron siyang katsoktsakan sa kwarto't kama nyo pa mismo. Kagabi, pinagbigyan mo siya. Tapos binigyan mo na naman siya ng pagkakataon. Kinaumagahan, nahuli mo na naman. Iba pa yung kasama. Tapos eto matindi, nahuli mo siya sa pang limang beses. Ang kasama, yung kasama niya nung una. So ano yun, di ba? Niloloko mo hindi yung mga ano, <laughs> niloloko mo hindi yung mga kausap mo, niloloko mo na yung sarili mo. Ganun na yun. Oo. Ganun na yun mga bossing. Kaya parang awa nyo na, oy government, okay na yung amnesty program. Maganda na yung mga guidelines kung ano lang yung mga pasok doon sa amnesty program. Hihigpitan nyo na lang. Okay na yung amnesty, lahat may karapatan talagang magbagong buhay. Pero yung makipagkasundo ka pa, kaya ka nga naghihikayat eh ng mga rebelde na sumuko sa pamahalaan at magbalik loob sa pamahalaan. Yun yung pinaka ano eh, yun yung kanilang kumbaga light at the end of the tunnel eh. Tapos biglang yung ano, yung programa ng gobyerno patungkol diyan sa mga pagpapasuko ng mga ano, ng mga pogi, ng mga rebelde, eh anuhin mo pa, papipigilan mo pa, eh, yung momentum mawawala. Oh, pag nakapag-recruit ulit yan ng mga panibagong 2,000, 3,000 ng mga estudyante, mga lumad, eh wala na naman. Malalakas na naman yan sila. O, yari na. Nakakapag-regroup yan sila. O, di ba? O, sige, Imee.
Bakit ganun? Nag-peace talk ka pa.
Si Senator Ronald Bato de la Rosa, pabor na matuloy muli ang peace talks. Gayunman, may mga kondisyon anya na dapat ilatag na pabor sa pamahalaan.
Provided
Ito naman si Bato. Di maintindihan din talaga yung allegiance nito ni Bato eh. Alam mo Bato, sundalo ka pa naman. Alam mo naman Bato na ang dami pitay ng mga sundalo at militar, mga pulis niyan. Tapos pabor ka sa peace talks, ano ka ba naman? Nananalo na tayo, di ba nga yung war on drugs ni PRRD, ayaw niyong ipahinto kasi nananalo na tayo, galit na galit nga kayo nung pinahinto eh. Tapos ngayon, nananalo na tayo sa ano, sa mga rebelde, gusto niyo ipahinto? Ano ka ba naman Bato? Ano naman si Bato? Parang ewan. Ano, dilawan na ba to si Bato?
no ceasefire para hindi bigyan ng tsansa
Peace talks pero walang ceasefire? Anong peace talks? <laughs> Putya, talks na lang, hindi na peace talks. Saan ka naman makakita ng peace talks na walang ano, na walang barilan? Ay, na may barilan, baliktad. Saan ka makakita ng peace talks na may barilan? Parang Bato de la Rosa, parang ano lang yan eh. Parang kwentuhan na walang magsasalita. Ang labo naman nito ni Bato. Gusto niya magkaroon ng peace talks pero wag itigil yung putukan. Kailangan nagpapatayan pa rin sila. Hindi na peace yun. O parang ano lang yan, di ba galit na galit tayo dun sa mga susyunga-syunga na ang mga namatay sa war on drugs ni Duterte, eh kaya nga war eh. Meron bang war na hindi namamatay? Hindi, okay pa nga yan. Enhanced J, yung inuman na walang pulutan. Ang masaklap nun, yung inuman na walang inumin. Hindi ko maintindihan to si Bato. Parang hindi naman to pulis. Oo, lahat nga ng mga kaibigan ko na mga sundalo ngayon eh, dahil ayaw nga nila ng peace talk, sila pa yung nakikipagbarilan doon. Ikaw naman gusto mo ihinto. Game, sabi nga nila eh. Malayo na yung inabot namin eh. Yung mga peklat ng mga hadhad namin, sabi ng ang kakapal na ng mga kalyo namin sa singit, kakahabol sa mga yan. Tapos ihinto nyo lang. Baka mamaya, imbis na mapatay namin sila ngayon, dahil hininto nyo, kalaunan, lumakas sila ulit, kami pa yung mapatay niyan eh.
Ay nako, Bato de la Rosa. Sinabi na Inday, ayaw niya eh. Gusto mo rin. Yun.
Yung CPP, NPA, NDF na ngayon ay lugmok na lugmok na, na makabangon
O kung ayaw mo makabangon, ba't pa natin kakausapin? Durugin nyo. Ano pang pag-uusapan nyo? Wala na tayong pag-uusapan. Ganun lang yun, magpatayan na kayo dyan. Tapos.
at lumaban na naman sa ating gobyerno. Dapat walang ceasefire, tuloy-tuloy lang yan.
Wala rin umano sa posisyon ang CPP para humingi ng demands bago muling umupo sa negotiating table.
O yun naman pala eh. Wala naman pala sila sa posisyon para humingi ng demands. Then what's there to talk about? Let's just finish them off. Ubusin na yan. Lahat ng bala ng Pilipinas, ubusin na sa mga yan. O hanggang sa hindi sila sumusuko. Ginusto nila yan eh. Di ba?
You want peace talk, usap tayo. You know, you are in no position to demand. Diba? Wala na kayo, spin force na kayo, wala na kayong leader, wala na kayong pangulo. So, running in the, kuwan na kayo, running in the hills. So, mag-usap tayo. Pakinggan namin kayo, pero huwag kayo mag-demand.
Si Senator Mark Villar naniniwala rin ang mga kondisyon ng gobyerno ang dapat masunod.
Siguro makikinig sila.
Walang iya. Kailan ba nakinig yung mga rebelde? Kaya nga rebelde. Yung anak mo ba pa nagrebelde, nakikinig sa'yo yan? Kaya nga rebelde, hindi naman sila most obedient eh. Ano kayo? Huwag nyo na kasing ipil. Kumbaga, pag puti yan, hindi yan itim. Kahit na bulagin mo yung mata mo, hindi yan magiging itim yung puti.
Nung gusto sabihin ng kabila, kung meron mga gusto mag-surrender, there be siguro, they'll see, baka magkaroon ng protocol para sa mga gusto sumurrender. But as of now, I think
Na, may programa tayo, may NTF-ELCAC nga eh. Yung NTF-ELCAC ang may programa para sa mga surrenderies eh. Eh yung NTF-ELCAC gusto ng buwa. Tinan mo kalinaw-linaw, anong gusto nilang mangyari? Di ba sinabi na nga nila Brosas, ang gusto nilang mangyari una, mawala yung NTF-ELCAC. Pangalawa, patanggal sila sa listahan ng mga terorista. O kita mo, ano pa pag-uusapan nyo ron? O the fact na, sabi ko kasi, pag dinig mo pa lang nung una, alisin yung NTF-ELCAC, dapat nag-walk out na kayo or mag-walk out na kayo dyan. Walang mangyayari dyan. Ano lang yan, delaying tactics nila yan. Oh, they will try to drag it, drag it, drag it, drag it on until thy kingdom come. Tapos, palakas sila ng palakas. Tapos yung mga sundalo natin, dahil peace talks, lalaki mga tiyan yan. Magiinom yan, kakain yan na madami. O by the time na okay, barila na ulit, ang tataba na ng mga sundalo natin. Tapos ang dami na naman nila, wala na naman, mamamasakar na naman tayo.
Gulo-gulo nyo.
From my understanding, is tuloy-tuloy po ang operations and wala namang condition, wala namang ceasefire. It's just continuous naman yung ginagawa ng ating armed forces.
Sa ngayon, lusot na sa committee level ang ilang resolusyon na sumasang-ayon sa proklamasyon ni Pangulong Marcos Jr. na nagbibigay amnestiya sa ilang miyembro ng rebeldeng grupo habang wala pa namang nakahain dito sa Senado. Nakasaad sa konstitusyon na may kapangyarihan ng Pangulo na magbigay amnestiya na dapat may pagsang-ayon ng mayorya ng lahat ng miyembro ng Kongreso. Harlene Delgado, US.
Yun, palakpakan. But anyways, una sa lahat, Senator Bato, hindi yan peace talks kung magbabarilan kayo. O, talks na yan yan. Oo. So malabong-malabong mangyari yun. Oo. Pwedeng mag-usap, pero hindi pwedeng tumigil sa pakikipaglaban. Okay lang din naman yun. Kasi malay naman natin, kasi tingnan mo paano mo sila mapapasuko kung hindi mo sila bibigyan ng takot.